Follow, like, and share.
Naniniwala po ba kayo, mga kaparm, na ang pag-aasawa ay pwedeng ihalintulad sa pagsasaing?
Wow.
Kapag di mo ito binantayan ay pwedeng mahilaw o masunog? At sa pagsasaing naman ay nangangailangan ng malakas na apoy, samantalang sa buhay may asawa ay nangangailangan ng nag-aalab na pag-ibig, na kung saan kailangan mong maglaan ng oras, panahon, at pagmamahal sa taong mapili mong makasama habang buhay.
Wow.
Ilan lamang ito sa dapat mong taglayin pag pinasok mo ang buhay may asawa dahil hindi biro ang magkaroon ng isang pamilya. Maraming problema at pagsubok ang darating na dapat niyong malagpasan ng magkasama. Andiyan may tampuhan na nauuwi pa nga sa pagtatalo. Pero dapat laging iisipin na hindi paghihiwalay ang solusyon. Pasensya na, mga kaparm, ang dami ko na sinabi. Sana lang talaga bago mo pasukin ang pag-aasawa ay mag-isip kang maigi at sana rin marunong ka nang magsaing. Na sa ganon, hindi ka naman mapahiya sa iyong mga magiging biyanan. Yun lang po.